Hi guys! So nandito nga pala ako sa may Capitol. Dito kasi ginanap yung Baragatan. Ayan, Palawan Provincial Capitol. Kita nyo naman, umuulan pa. Ilang araw na ba nag-uulan? Sa hapon talaga, maambon. Pero carry balls lang naman kahit nakamotor lang. Ayan nga si Inday, lakad-lakad. Magpipicture-picture lang naman dito. Ang ganda ng gayak dito sa Baragatan. Nung June seven pa nag-start, tapos natapos nung twenty-four. Almost one month din yung Baragatan at grabe nga naman, nung first day at mga first week hindi talaga ako nagpupunta kasi sobrang daming tao, ang daming turista, hindi ka talaga makasingit. So yung patapos na nga yung Baragatan ko naisipan pumunta. Eto, dito nga pala yung entrance, papasok sa loob. At maulan pa nga rin hanggang ngayon. At ayan, papasok nga sa convention center sa loob. Doon ang pinaka-entrance. Papasok na nga si Inday. Ayan, umaambon pa rin ng mga oras na yan. Ayan, takbo pa more. At pumasok na nga si Inday. Ito nga pala yung loob ng convention center. Super lawak at laki niya. Ang ganda sa loob. Maraming inaano rito pag may mga ginaganap talaga. Pero hindi dito yung Baragatan. Entrance lang to. Dito lang bali mag, uh, iikot papunta sa loob ng Baragatan. Sa daanan kasi yun sa kalsada yung Baragatan. So dito rin pag may mga event. At eto na nga, nakalabas na nga si Inday. Naiinis ba ako? Ang daming payong sa bahay. Hindi ako nakapagdala kung kailan umuulan. Ayan. Yung Baragatan nga naman, eh parang ano siya, um, bawat lugar dito sa Palawan, pinopromote yung mga produkto nila. Bawat uh, stall dito sa Baragatan ay mga products mula sa kanilang mga probi-probinsya. Bawat lugar dito sa Palawan. Ayan. So papasok na nga ako, dito gaganapin ang Miss Mutya. Ayan, ang dami ng tao. Kita nyo naman, kanya-kanyang cheer yan ng mga bawat lugar nila dito sa Palawan. Naghahanap na nga si Inday ng mapapwestuhan niya. Maaga pa nga pala nung dumating kami, six thirty. At nag-start ito eh, mga ano na, um, mag-i-eight na. So almost one hour din kami mahigit nag-ano, nag-antay talaga nitong Mutya ng Palawan. Ganon talaga, tiis-tiis kasi ang daming tao para ba may mapwestuhan, maupuan. Ayan no, kanya-kanya silang cheer talaga. May mga balloons pa.
Si nanay todo cheer nga, oh. Iba talaga ang support nila sa kanyang mga kababayan. Grabe din support dito sa kabila namin, oh. Team Bataraza nga pala sila. Ayan. Lalo naman yung sa may Kalayaan, may patambol pa silang dala. Kala mo nasa Mosiko. Ayan, nagbabanggit na nga ng mga sponsors. Grabe, ang daming sponsors talaga nitong event na ito. Hindi ko na nabidyohan lahat kasi umabot ng ilang minutes sa dami ng mga sponsors talaga. Mukhang malaki-laki bigayan talaga dito.
Corporation, Lionheart Farms, Talkintex, Coca-Cola Beverages
Malapit na nga sa katotohanan mag-start kasi nagdatingan na yung mga judges. So, syempre, antayin dumating lahat ng judges bago mag-start ang event. Ayan na nga, isa-isa na silang nagsiupuan. Big time din tong mga judges na to eh, at talagang kilala. Meron pa nga ditong celebrity daw and model. May mga politika rin nga pala dito sa Palawan. Syempre, nag-umaten. Nandito rin ang congressman at, um, governor. Ayan, start na talaga. Ito nga pala yung production number nila. Ayan. Ayan na nga yung mga mutya ng Palawan. Sila naman din yung production number.
Our first special award is Mutya ng Palawan Miss P L D T. Our winner will receive cash prize of five thousand pesos, sash, and bouquet. Sash and bouquet. And the Mutya ng Palawan Power of
Happy Baragatan Festival! And of course, uh, we're all here para suportahan lang. Tulong ng mundo.
Hanggang maubos ang ubo. Alam niyo yung song? Hanggang tumulog ang luha. Hanggang mahulog ang tala. Sing it with me guys, come on. Masdan mo ang aking mata, di mo ba nakikita? Ako ngayon'y lumilipad at nasa langit na. Gusto mo ba? Gusto mo ba? Gusto mo ba? Gusto mo ba? Sumama? Gusto niyo pa ba? Mag-ingay naman kayo! May mga fans ba ng ano dito? You raise your hands. I know you know this one. Sing along with me, come on. Pare ko, meron akong problema. Huwag mong sabihin. Kayo nga! Ayan o. Right from the heart, from my mind to your soul, I will give it to you, girl. You know. My everything that I want and I will give to you. I promise you, loving you is all that I can do. No one can take it away from me. For as long as the
Alice Selly is a first-year college student studying management accounting. Aside from her studies, she is a student journalist who loves telling stories of her community. She believes in the power of stories to change the world and leave a lasting impact through her passion. She's a former member of Russia. Jane is a first-year student.
Lina Bacan. And the winner for Best in Evening, Palawan Best in Festival Wear was awarded to Mutya ng Nara with runners-up Taytay and Colon. So congratulations once again to all our... This is gonna be Bataraza. Hi, darling, how are you? Finalists to come to the center. And the next name I will be announcing is this year's Mutya ng Palawan. So that means the other finalist will be Mutya ng Palawan North.
To present the award for this year's Mutya ng Palawan North, please welcome Mutya ng Palawan North twenty twenty-three, Patricia Lauren Munoz, Ariela Amida, J C Malia, and Captain Mateo G. Carino. Mutya ng Palawan
That means Bataraza is our Mutya ng Palawan North. Congratulations to Mutya ng Palawan.